Ngayon. Ha? Baka kausap natin si Kalando Marquez, LTOP President. Kalando, magandang umaga.
Magandang umaga, Sir Aljo, at magandang umaga sa iyong milyon-milyon nakikinig at nanonood sa iyong programa.
Ayan na, umarangkada ng unang araw ng tatlong araw. Natigil pasada ng grupong Manibela na layong ipinawagan ang pagsibak sa mga opisyal daw ng LTFRB. At tinawag nga ng Manibela, Kalando, sinungaling at traidor sa bayan ang chairman, mga board member at regional director ng LTFRB dahil sa maling pagpapatupad ng PUV Modernization Program. Ano po reaksyon ninyo?
Kami ay hindi kami kasali, Sir Aljo, sa sinasabi nila na nationwide strike at yung ating mga membro buong Pilipinas, dahil nag-Zoom meeting kami mga two nights ago, ay lahat sila ay wala pong sasali. Kaya ngayong umaga, kinonfirm ko naman ulit sa lahat ng ating mga kasamahan sa Region 1, Region 2, Region 3, hanggang sa Region 13, Region 12, sa Cotabato, Zamboanga, Region 9, ay wala hong sumali. Kaya ako naman po ay nagpapasalamat sa ating mga kasamahan sa transport dahil nga kami, kagaya ho nila paring Obet Martin, ay hindi po sumali dyan sa strike na yan na sinasabi ng ating tumatakbong senador. Dahil baka yan daw ang magpanalo sa kanya pag nag-strike siya at para makilala sa buong Pilipinas.
Sino ba yung tinutukoy nyo?
Yung pong Pangulo ho ng Manibela ho, dahil tumatakbo na senador po, ay advertisement na po sa kanya, baka sakali manalo na senador, eh di mabuti naman po.
Ah, okay. Okay, sige. Ano ba ang inyong saloobin talaga dito sa Transport Modernization na Program? Ito ba'y may magandang benepisyong mabibigay sa lahat ng mga operator at driver so far nang ito'y umarangkada noong 2016 or 2017? Kalando?
Ang modernization, Sir Aljo, ay nagsimula pa yan noong 1997.
Pero gumulong ito 2017 yata eh.
Yan yung po na
Tama ho ba?
2017 nung nire-implementation ulit ng dating Pangulong Duterte.
Okay. Yun na nga.
Kaya, pero ang modernisasyon po ay nagsimula pa po yan noong 1997 na Department Order.
Mm.
Kaya ako ay sumunod na po noong araw pa na ang jeepney, Sir Aljo, dahil alam ko naman na alam mo ito, na ako yung kauna-unahan na nag-modernize ng jumbo jeepney sa Makati noong 2004.
Oho.
Pero 1996, naggawa na ako ng jeep na ang pintuan lang ay doon sa tagiliran, pero ganun pa rin po yung size na tinatawag.
Oho.
Kaya noong umattend tayo ng International Convention, ay nakita na natin kung ano ho, dahil tinawag nila sa ibang bansa yung ating jeep, Ang pintuan ay nasa lugar ng suicide door, hindi daw safe side door. Kaya sinunod ko po yung kanilang instruction doon sa International Engineering Safety Standard na ang pintuan ay nasa tagiliran at ang tao nakakapaglakad sa loob ng sasakyan. Kaya yan ho ay matagal na na tumatakbo dito sa Makati, 2004 pa po, na hanggang ngayon po yung ating jeep ay bumibiyahe pa naman po dito sa Makati. Kaya sana ho, yung ikinalulungkot ko lang ho, na lagi kong inuulit, na wag naman sanang isulat yung pangalan ng ating jeepney sa tagiliran ng minibus dahil ang nakikita ko na nakasulat sa mga minibus, bumibiyahe po dyan dito sa Maynila, sa ibang lugar, sa ibang probinsya ng mga ibang region, modernized jeepney, pero minibus naman po yung tumatakbo na sasakyan. Kaya panlilin lang po sa akin po yung ganun dahil nga ipinasa, Sir Aljo, ng pambansang panlupang sakyan ng Pilipinas ay ipinasa sa Kongreso at Senado na kung tawagin ko po ay constitutional yan po. Eh bakit ganon? Ipinagagamit na lang sa gawang Intsik na pangalan natin na constitutional, eh pangit hong tignan. Kaya yung jeepney natin na 14,000, Sir Aljo, na tinanggal sa kalsada, ang ipinalit ay lahat ay minibus na hindi mukha ng Pilipino. Yan po yung isa sa sentimiento namin at yung mga nagrarally ngayon.
Okay. Pero sumusuporta kayo dito sa public transportation o public transport modernization program except, ika nga, dito sa sentimiento ninyo na naglipa na ngayon itong mga para mga bus na.
Opo.
Oo. Na mga PUJ.
Opo, nawawala yung mukha natin.
Oo. Na nanggaling sa China.
Opo.
Mga imported dito eh. Hindi lang sa China yata ito nanggaling.
Hindi lang po, iba-iba po. Maraming mga ibang bansa ho. Mayroon pang galing po sa Europe. Mayroon pang galing po sa Korea.
Okay.
Kaya sa amin po sana po ang aming pakiusap, dahil nakakasunod naman po tayo sa PNS compliance doon sa sinasabi nila na dokumentado po yan, sunod naman po kami. Kaya lang ho, ang nakakalungkot, eh para bang mas maganda yata na kumita sila doon sa gawa ng taga-ibang bansa. Kaya ang tanong ko po, yung problema, para ba ang laging katapat ay magkano? Yan ho ang aking isinisigaw.
Eh, bakit sinasabi pinangangalandakan ng DOTR, uunahin nila ang gawang Pilipino?
Oh, ng mga PUJ.
May batas na tayo, alam mo, Sir Aljo, pinirmahan na ng Pangulong Bongbong Marcos itong nakaraang taon ang batas na priority dapat ang produktong Pilipino. <laughs> Nung nakaraan kasi ho, nung hindi panahon ni Pangulong Bongbong Marcos, ang inuna po yung produktong Intsik. Di ba ho? Totoo naman po yung aking sinasabi na para bang walang kakayahan ang Pilipino na i-upgrade, na i-modernize yung sarili nating produkto. Na yung pong jeep natin na air condition, Sir Aljo, na dinesign ko po, tumatakbo po doon sa Disneyland sa Tokyo, Japan at nakarehistro. Yung pong dinala sa Amerika ng brand new na air condition jumbo jeepney, tumatakbo po sa Amerika at ginagamit po nung bumili po doon. Eh bakit naman po yung produkto natin ay hindi natin ayusin para makabenta naman sana tayo sa ibang bansa at dito sa sarili nating bansa, dahil yung 14,000 na jeep na sinasabi ko, Sir Aljo, bakit naman po puro minibus lang ang ipinalit, yung jeep natin iniwanan na at pinatay yung sarili nating transport industry sa Pilipinas?
Ayun, okay. Alright, bukas naman, may iba po ako, Kalando, ay nagbabadya na namang tumaas ang presyo nga ng krudo.
Opo.
O, ano pong plano po niyo dito?
<laughs>
Kayo ba mag-file na petisyon para sa fare increase?
Alam mo, Sir Aljo, napakaganda yung katanungan mo dahil matagal na po na napirmahan po yung tinatawag na automatic fare adjustment formula. May MC na po ang LTFRB pero hindi naman po nila sinusunod. Ayan ho yung mga hinaing po namin, marami hong hinaing namin. Napakabait naman po ang ating abogado na chairman ng LTFRB. Kaya lang ho, bakit nila napag-iba na ho ang umupo yung mga batas na pinapatupad nila, eh hindi na ho nangyayari. Kaya ang amin sabi ho, kagaya ho yung implementasyon nitong nagpapahirap sa amin. Hindi po kami nanghihingi ng dagdag pamasahe, kundi tanggalin lamang po yung JAW. Ito po yung napakataas na penalty na ginagawa lang kutungan sa kalsada. Buong Pilipinas po ito, Sir Aljo. Kaya kami ho talagang matagal na nananawagan sa ating Pangulo dahil po isinadmit na namin sa Department of Justice dahil matagal po na kami nagtitiis dito sa penalty na to. Kaya ang tawag na namin ngayon dito sa Department of Justice dahil naipile na namin kaming lahat na transport national leader sa buong Pilipinas po ay kami ho ay matagal nang sumisigaw na sana aksyonan ng Department of Justice Yung aming problema, yan po sa JAW na yan.
Okay.
Na superseding of the law, alam mo naman, Sir Aljo, ikaw ay isa naman nag-aral ng abogasya, <laughs> kaya pasensya ka na talagang ako binabanggit ko dahil matagal na tayo magkaibigan.
Kalando. Okay.
Kaya sana ho, Secretary Remulla, aksyonan mo naman, huwag na mo nang intayin ng Pangulong Bongbong Marcos na magsalita pa bago mo po ito aksyonan itong JAW na ito na napakataas ng penalty na nag-aarigluhan lang naman sa kakalsadahan.
Okay, balikan ko lang, Kalando, ang transport strike na isinasagawa ngayon ng grupong Manibela. Naniniwala ba kayo na mapaparalisa ng grupong Manibela ang transportasyon, hindi lang sa Metro Manila, kundi sa ibang panig ng bansa?
Alam nyo, Sir Aljo, yung pong paniwala na yan ho, dahil po talaga naman pong yung kanilang bisyo na lang na ho yan, dahil ilang beses na po na sinabi ho na dapat po ang aking ma-advise, hindi dapat perwisyuhin ang ating mga mananakay o matrabahador na sumasakay sa atin, kundi dapat po serbisyuhan natin. Pag-usapan sa kalsada, sa opisina, hindi po sa kalsada. Dahil pag sa kalsada po, baka mamaya magpukpukan pa dyan eh. May mangyari pa na hindi maganda. Kaya dito ho ang aking panawagan ay kailangan naman sana ang mga opisina ng gobyerno, lalo na sa Land Transportation, sa LTFRB, DOTR, aksyonan naman sana ang katotohanan po nangyari. Dahil hanggang ngayon, Sir Aljo, ang modernization program ng public transport nationwide, wala pa pong batas yan. Kaya ang aking sinasabi, para bang nangyayari, hindi yata batas ang gusto, gatas ang gusto. Pasensya na po.
Okay. Maraming salamat, Kalando Marquez, LTOP President. Good morning.
Maraming salamat po, Sir Aljo. Good morning po.
Thank you. Birada, Birada, Birada. Birador ng Masa, Aljo Bendijo sa Straight to the Point.